To avoid any move that may cause misunderstanding, please leave immediately and keep foul.
All nations have a right to sail and operate in the West Philippine Sea.
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. China nagpadala ng eroplano at barko sa palibot ng Taiwan, mga Pilipino hindi na pinagkakatiwalaan ang China, at pagsasanay ng Pilipinas kasama ang pitong bansa sa West Philippine Sea nagsimula na. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Sinusubaybayan ng Ministry of National Defense ng Taiwan ang walong sasakyang panghimpapawid ng militar ng China at apat na sasakyang pandagat sa buong bansa, sa pagitan ng alas 6 ng umaga ng Lunes October 2 at alas 6 ng umaga ng Martes October 3, sinabi ng Defense Ministry na na-detect ang walong sasakyang panghimpapawid ng People's Liberation Army Air Force at apat na sasakyang dagat ng People's Liberation Army Navy. Sa natukoy na sasakyang panghimpapawid, dalawa ang tumawid sa median line o pumasok sa timog kanlurang sektor ng Air Defense Identification Zone ng Taiwan, kasama sa sasakyang panghimpapawid na sinusubaybayan sa Air Defense Identification Zone ang isang BZK-005 reconnaissance drone at isang Harbin Z-9 anti-submarine warfare aircraft, na nakitang umiikot sa timog kanlurang sektor ng Air Defense Identification Zone. Ang BZK-005 drone ay tumawid sa timog kanlurang dulo ng median line at pumasok sa timog kanlurang Air Defense Identification Zone bago bumalik pabalik sa Taiwan Strait. Sinabi ng Ministry of National Defense na sinusubaybayan nito ang sitwasyon gamit ang intelligence, surveillance, at reconnaissance system nito at, bilang tugon, Scrambled Combat Patrol Aircraft, nagpadala ng naval vessels, at nag-deploy ng land-based air defense missile system. Mula noong September 2020, lalong ginamit ng Beijing ang paggamit ng mga taktika ng Gray Zone, sa anyo ng paglalagay ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar, at mga sasakyang pandagat sa ibabaw ng median line at sa loob ng Air Defense Identification Zone ng Taiwan. Habang ang patuloy na pananalakay ng China sa pinag-aagawang teritoryo ng West Philippine Sea ay nagdudulot ng hindi pagiging masaya ng mga Pilipino sa nangyayari, ang damdaming ito ay ipinapakita ng isang kamakailang survey na isinagawa ng OKLM Research and Analytics. Ang China ay ang pinaka-hindi pinagkakatiwalaang bansa sa 1,200 respondents sa poll na inilabas noong September 27, kung saan 51% ang nagrerehistro ng kanilang hindi pag-aproba. Ang Estados Unidos, ang arch-nemesis ng China sa pandaigdigang yugto, ay nakakuha naman ng pinakamataas na approved ratings na 62% Nagsimula kamakailan ang China ng diplomatic row matapos nitong maglagay ng 300-meter floating barrier sa kahabaan ng Scarborough Shoal, para pigilan ang Philippine Coast Guard at mga mangingisda na makapasok sa lugar, na inaangkin ng Beijing na kanila. Binatikos ng mga autoridad ang pagharang bilang isang malinaw na paglabag sa internasyonal na batas. Pinutol ng PCG noong nakaraang linggo ang isang bahagi ng harang sa ilalim ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nangako si Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng PCG para sa West Philippine Sea, na aalisin ang anumang sagabal sa hinaharap na maaring makahadlang sa paghahanap buhay ng mga mangingisda. Inaakusahan din ng Pilipinas ang mga sasakyang pandagat ng Chinese Maritime Militia ng malawakang pag-aani ng coral, na nag-iwan ng mga patak ng mga naputi at nasirang corals sa kahabaan ng Rozul Reef at Sabina Shoal, na parehong bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang bilyon-dolyar na kampanya ng disinformation ng China ay binalaan ng US State Department na i-challenge ang integridad ng global information space.
Publicly available sources as well as new information to expose the PRC's tactics, techniques, and processes to pursue that objective. It describes how China, the People's Republic of China, has invested billions of dollars to construct a global information ecosystem to promote propaganda, censorship, and disinformation. We're pleased to release this first-of-its-kind report on PRC information manipulation. It's a comprehensive look at how the PRC and the Communist Party of China attempt to distort the global information space to advance its geopolitical objectives. When you look at the pieces of the puzzle and you put it together, you see a breathtaking ambition on the part of the PRC to seek information dominance in key regions of the world. On issues the Chinese government deems sensitive, the PRC has employed online and offline intimidation to silence dissent and encourage self-censorship.
Umarangkada naman ang taunang bilateral Navy-to-Navy exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na tinatawag na Exercise Sama-Sama 2023. Ang naturang pagsasanay ay kabibilangan ng mga onshore and at-sea training and exercises na inaasahang mas magpapaigting pa sa interoperability at kooperasyon sa pagitan ng dalawang naval forces, partikular na sa mga larangan ng maritime security operations, maritime situational awareness, logistics, at command and control.
All nations have a right to sail and operate in the West Philippine Sea, free from worrying about being attacked, and attacked is probably a strong word. I would say free from being coerced, free from being intimidated.
And we'll continue to work together to see where we can take this exercise. This is just one of many exercises that we conduct in the region, but it's a very important one, and I applaud the Philippine leadership in being willing to bring in other nations to what was a bilateral exercise and expand it so that we learn and train with one another. That's how you get better.
They're under attack every day on the high seas, and there's no better way to ensure sovereignty and security than to sail and to operate together, Sama-sama. Through multilateral exercises like Sama-sama, through your leadership, we can protect, strengthen, mend the fabric of peace.
With the show of force and active engagement of our allies and partners, Sama-Sama transcends mere military exercises. It is a symbol of our enduring partnerships and our shared commitment to security and stability in the Asia-Pacific region. In closing, I would like to express our sincere gratitude to all the planners who have made this exercise possible. To the U.S. Navy, Japan Maritime Self-Defense Force, Royal Navy, Royal Canadian Navy, French Navy, the Royal Australian Navy, Royal New Zealand Navy, and the Indonesian Navy, thank you for your unwavering support and commitment to this combined exercise.
Samantala, bukod sa Estados Unidos ay makakasama rin ng ating bansa ang iba pang hukbong pandagat mula sa mga kaalyado nating bansa kabilang na ang Japan, United Kingdom, Canada, France, at Australia sa pagsasagawa ng subject matter expert exchanges, at iba pang aktibidad na may kaugnayan sa humanitarian assistance and disaster response, habang ang Royal New Zealand Navy at Indonesian Navy naman ay kapwa magsisilbing observers. Ang Exercise Sama-Sama 2023 ay nagsisilbing vital platforms para sa mga kalahok na hukbong pandagat para sa pagpapabuti pa hindi lamang ng kani-kanilang humanitarian and disaster response capabilities, kundi maging sa regional cooperation at response at gayon din sa mutual challenges at non-traditional concerns na inaasahan namang magtatagal hanggang October 13, 2023. Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.